Lima ka mga pulis nga gidagit sa New People's Army dunay hangyo sa mahimong presidente karong Mayo B. Kagahapon ang NPA nagpagawas og video sa lima ka mga pulis nga ilang gidagit niadtong Abril 16. Matod sa video nga ang mga pulis anaa sa kustodiya sa First Pulang Bagani Battalion. Sa transcript of video message ang mga pulis miapila sa pagundang sa mga military operations ug suspension sa mga police operations sa Pakibato District. Mihang sab sila sa mapiling bagong presidente nga padayon ang peace negotiations tali sa National Democratic Front of the Philippines o sa gobyerno sa Pilipinas aron madali ang pagpagawas kanila. Ang mga pulis, gilang sila si Chief Inspector Leonardo Tarungoy, PO3 Ros Roseni Cabuenas, PO3 Rodolfo o Rudolf Pasepe, PO2 Neil Arellano o PO3 Abdul Aziz Ali. Kagahapon sa kinauhi ang presidential debate, ang lima ka mga presidential votes misugyot sa pagdismantle sa private armies, pagtapos sa kakapus o pagpadayon sa peace talks aron makabot ang kalinaw sa Mindanao.